Hello mga kapatid, mayroon tayong isang nagtatrabaho dito sa bahay ng anak ko. So meron daw siyang ipapakita sa inyo na kakaibang talent. So ito po ay papakilala ko sa inyo. Siya na daw ang mapapakilala sa sarili niya.
Hi guys.
Ito na po siya.
Hello guys. Tag-ulan ngayon kasi may bagyo. <laughs> Ako nga po pala si Jericho, isang katutubo. Ah, pakita ko lang ako yung talent ko bilang isang trabahador ni Madam dito. Ito nga po pala yung mga talent ko. Ah, ang paggaya ng mga boses ng mga artista. Tulad ni Babalu, Robin Padilla, ni Mike Enriquez, at ng ating dating Pangulong si Duterte. Ito na po, please welcome the newscaster of the Philippines, Mike Enriquez.
Dito ka.
Magandang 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 gabi po sa inyong lahat. Ito po mga nagbabagang balita sa Radyong Sira. Ayon po sa aming napagalaman, isang aso na sagasaan tatlong garapata, sugatan. At isang bagyo papalapit sa Pilipinas, pero ang Pilipinas papalayo na ng papalayo. Bansang Amerika, nagpadala ng bigas sa Pilipinas, ang sako andito na ang bigas na ko po. Wala pa! Please welcome Babalu. Wow! Ang lupit mo eh, no? Ha? Huwag ka na magsalita, ha?
Dito ka humarap.
Manok eh, ha? Please welcome the President of the Philippines, Rodrigo Duterte. According to Philippines, wag ako. If you destroy my country, I promise I kill you. Ay putang ina. <laughs> And please welcome Mister Robin Padilla. Hindi mo kasi ako naiintindihan, Daddy. Hindi mo kasi alam yung nararamdaman ko. Pakiramdam ko nga po'y mahal ko na nga yata kayo. Maraming salamat po. Rock and roll the world.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ayan po ang kanyang talent. Sana po ay nagustuhan nyo. God bless po. Maraming salamat.
God bless po sa inyo lahat. Sana ho i-like nyo yung video. At uh, para na rin po mag-enjoy kayo or kung kung di man kayo mag-enjoy, sana huwag kayo mag-bash. Basta mahalaga, pinakita ko lang yung talent ko. Rock and roll the world.
Oh, yes.
<laughs> Salamat po.
Ito po, binabaha na kami dito. Dahil sa bagyo. Mabuti nga ngayon medyo maliit na yung tubig. Hindi na masyadong mataas. Eh, medyo nag-ano na rin yung ulan. Hindi na rin masyadong malakas yung ulan. Kaya ayan. Pero doon sa baba, ayan, baha pa rin doon. Pero dito kanina, mataas pa itong, mataas pa itong tubig dito kanina. Pero ngayon, ayan, bumaba na siya.
Inanod kanina doon yung tsinelas ng apo ko. Hindi na nakita. Siguro nakita yung tsinelas.
Ano yun, madam?
Hindi na naibalik. Tsinelas ng apo ko, tinapon.
Ah, ina, inaanod.
Eh, malakas kanina yung agos dito, di ba?
Titignan ko sa mga ano, mga basura mamaya dyan. Baka humakita ko pa kasi hindi naman basta-basta kasi kung sakali man, madam, doon lang sa kanal yung pupunta.
Hindi papunta doon kasi yung agos eh, papunta doon.
Ay, hindi na natin makikita yun.
Oo, hindi na makikita.
Mm.
Maraming bata doon kanina eh.
Opo, madam. Hindi na makikita.
Akala mo swimming pool, nag-aano sila doon sa... <laughs>
Magkakaleptospirosis sila doon.
Ayun na nga eh.
Mm. Kuya Long, ilak niyo yung ano, yung sticker dyan. No, Kuya Long.
Huwag kang mag-alala, pare.
Ta tapos yung susi, kung ipag ititiwala mo sa akin, kasi babalik ako mamaya dito para gawin yung upuan na yan, no? Gusto na maiuwi ng asawa ko. Oo nga.
Hindi na kami agad umuwi.
Magbabalik na, hindi naman kayo agad aalis na.
Oo, naglilinis pa kami dito.
Oo, magbibihis na rin ako, magbibihis na rin ako nun.
O yung simento, ihatid mo doon sa ano.
Oo, ma'am, naka-safety, naka-safety, ma'am. Naka-safety.
Oh, ando na?
Papakuha ko yun, ma'am. Ma'am?
Ando na? Kin inano nyo na?
Andito na po, ma'am. Sa loob po. O, check nyo mo, check, check nyo po, ma'am.
<laughs> Talaga ito. <laughs> Para itong ano eh. <laughs>
Ayan na po siya, ma'am.
Saan ang binalot mo?
Hindi na siya pwedeng ibalot, ma'am, kasi naka-layer naman siya na mataas. Oo.
Ay, hindi. Yung ibig ko sabihin, binayaran mo na yung ano mo.
Ma'am. Hindi pa, ma'am.
Hindi pa.
Hindi pa, ma'am.
Eh, bakit hindi ka, hindi mo binayaran?
Wala pa akong pera.
Hindi, yung ano.
Ano, ma'am?
Binigyan mo sana ng simento din.
Hindi, kailangan niya ng pera.
Ay, pera ang kailangan niya.
Oo, kailangan niya, ma'am. Oo.
Ah, okay. Kala ko kasi ano. Ilan na lang ba natira?
two, four, six, seven.
Two, three, four, one.
Ma'am, ang kapal kasi nito, ma'am. Tignan mo. two, four, six, oh, ma'am.
Anim na lang?
Ito, nakapaghalo kami siguro ng apat, siguro at tatlo. Kasi nga, sinabi namin sa'yo na hakatawin namin. Mm-mm.
Eh, sampu yan eh. Di, di ba lima yung nagamit nyo?
Mm-mm.
Kasi nag-ano pa kayo doon eh.
Naghiram kami ng isa, ma'am, di ba?
Oo.
Mm-mm. Wala pa na isusoli.
Eh, hindi. Kaya nga, di ba lima ang nagamit nyo?
Mm-mm. Bawal. Sobrang sipag namin ngayon.
Oo.
Yun ang pinaka-the best na nagawa namin ngayon.
Oo.
Mm-mm.
Oh, thank you.
Marami din salamat po sa pagtitiwala sa amin.
Maraming salamat.
Ma'am, tignan mo, ma'am. Ganito rin yung mga pinto na sinasabi ko.
Maraming salamat uh, nagawi ka rito.
Ay, <laughs> salamat po.
<laughs>
Ma'am, kung totoo po nito, dati akong nagtatrabaho kay Mayor Rodriguez.
Oo.
Meron po kaming dance, dance na katutubo. Ma'am, pasok po kayo dito sa pinagagawa ng anak niyo.
Mm.
<laughs>
Ayan po, maraming salamat po kay Mother. Ma'am, gusto kong malaman yung pangalan niyo, ma'am.
Daisy nga.
Ma'am Daisy. Ma'am Daisy, makakalimutin po kasi ako. Pero si Ma'am Daisy, napakabuting tao.
<laughs> Ayun yung ano, yung doon sa vlog ko.
Napaka the best. Yes, ma'am.
Nanay Daisy Vlog.
Okay, ma'am. Pakipollow naman po at pakishare, pakilike yung kay Nanay Daisy Vlog. Doon po makikita niyo kung paano niya in-explain tong pinagagawang bahay ng ating madam na nasa.
Okay.
Saan po, madam?
Chicago.
Chicago! Wow! Dollars! <laughs> Rock and roll to the world!
<laughs> Salamat.
Salamat po, ma'am. At ma'am, excuse, meron ako sasabihin, ma'am.
Maganda. Maganda itong gawa nyo, ma makinis.
Yes, ma'am. Alam, pag, pag binataka mo ng masilya yan, ma'am, ng Bostik, yung skin coat, lapat na lapat.
Makinis kaysa yung gawa nila along doon.
Yes, ma'am. Ah, yun ang tira niyo, ma'am, eh.
Maano pa, mag ganito.
Mm. Kasi, ma'am, kailangan namin puliduhin yung trabaho dahil sa tiwala niyo.
Oo, para hindi kayo.
Masira.
Oo, may number ka naman sa akin, no?
Yes, ma'am. Di ka man magtitext. <laughs>
Kasi hindi, hindi kasi ako, wala pa kasi akong load.
Yes, madam. Naintindihan ko.
Oo, araw-araw naman tayo nakikita dito.
Opo, madam.
Ang inaano ko, kaya ang purpose ko doon, kaya kinu kinuha ko yung ano mo, baka sakaling maipagawa pa kami, tatawagan kita.
Mm. Madam. Yes, ma'am. Opo, madam.
Okay?
Salamat. Opo, salamat po.
Oh.
Ang totoo niyo, madam, ang totoo po nito, installer po ako sa Widas Hotel.
Eh?
Widas Hotel.
Ah, okay.
Oo, installer po ako. Pwede ako sa Kisame, pwede ako sa all around.
Installer.
Uh, metal, metal paring or uh, trusses, pagbububong, pag-welding, ma'am, maasahan niyo po ako.
Oo. Oo.
Mm-hmm. Pero hindi po ganun yung uh, kagalingan ko. Pero may, may bubuga naman po pagdating dun sa makikita ng tao, magugustuhan.
Tama yun.
Mm.
At saka yung tiwala.
Opo. Uh, pakilike din naman po yung mga YouTube namin dati.
Oo.
Last, last two thousand pa po yun, mga katutubo kami sumasayaw sa isang restaurant, sa Matang E Restaurant.
Mm, meron pala.
Opo.
May, may, may channel ka rin?
Yung ano ma'am, yung ano, channel nila, naka ano lang kami, yung workers lang po kami doon na performer.
Ah, um, oo.
Opo, ng mga katutubo.
Okay. Oo.
Ako po yung gumagayang boses doon, si Robin Padilla, Andrew E. Yan po.
Oo.
<laughs> Salamat po. Mm-hmm.
Okay. Sige.
Yes, madam.
Dito na tayo. Baka mag, ano na tayo ng ano. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo ang talent ng aming
<laughs> Eh, madam, teka lang, tayo, abroad.
ang aming
Malay mo, papagod si madam.
Oh, ayan na ko, mayroon ng pinto. Ay, pinto. <laughs> Mayroon ng ano.
Mayroon ng sara.
Bintana.
Ayan, may sara na ang bintana. Oh.
Ah, may sabit ba?
So, paano yan? Walang ano dito.
Hindi ba, lalagyan natin, bibili pa tayo ng lock, di ba?
Ah, okay. Oo.
Ah, may sabit ba?
Gawin ni Talagyan ko yung kulay lang.
Walang sabit live.
Thank you for watching. Oh, magbabay na kayo.
Maraming maraming salamat po!
<laughs> Bye! God bless sa inyo lahat, mga kananay. Thank you for watching.